Magsalita ka naman. Hayaan mo sila. Mag-comment kayo kung gusto niya. Charot.
Pipiliin ko, pipiliin ko, anak.
Ng bombero.
Bomba siya, bomba.
Oh, bomba. Bomba!
Sa'yo naman yan.
Pwede.
Bombahan kami hanggang hating gabi. Nakalimutan ko na yung pala ng malunggay. Pwede yan, long video na yan, 5 minutes. Doon ka magkaroon ng sponsor. Dagdag din yun.
Hihimay ako ng malunggay. Pangsahog sa munggo.
Sa munggo.
Sa munggo.
Alugbati din.
Friday. Friday pala ngayon.
Friday de munggo.
Para maraming ano, para maraming bilog dumarating.
Ganun yun?
Oh, sabi nila, para marami daw bilog darating.
Ganun na yun? Pag Friday?
Oo.
Pag sa amin, kahit anong araw eh.
Kailangan ano, te, maghagis ka ng puro bilog yung barya.
Pistol.
<laughs>
Ba yun?
Hagis mo yung ano, yung mga barya mo dyan na naipon-ipon mo nasa garapon.
Ha? Puro tag-25?
<laughs>
Puro tag 25.
Walang malalaki?
Tagpiso.
Diyos ko. Ayun na yung pinakamataas.
Oo.
Bakit?
Wala. Walang ipon. Puro labas.
Yan kasi.
<laughs> Puro labas.
Scatter ka kasi ng scatter.
Wala.
<laughs>
Di nga ako marunong eh. Yung itambay mo dyan, kung gilaro mo pa yung doon, doon sa ano natin, baka mamaya bigyan pa tayo ng pera.
Ang alin? Sus, Mariosep.
Talo patay. Wala nang Gcash ko. Ubos na. Di ka na naglaro niyan?
Hindi, wala akong puhunan pa. Di man, ano eh, susugal ko yung ano. <laughs> Ay,
Kwento.
bawal ba?
Hmm.
Hmm.
Wala pa sa'yo naman yun.
Hindi. Ah.
Hmm. Iulam ni Junel din yung ibang si Charon. Kung ayaw niya. Si Junel, ang pinakamahirap talaga sa lahat.
Dito pa rin siya nauwi, te?
Oo. Ano naman saan?
Doon. Kasi ano Ha?
Wala namang tulugan doon. Wala namang tulugan doon.
Ngi, magkaiwalay sila ng higaan.
Oo. Di sila maka...
<laughs> Animal. Bali.
Titingnan lang.
Ano yun? Mustahan lang. Kamustahan lang sa Messenger.
Ha?
Kamustahan lang sa Messenger ba?
Parang silang magjowa.
Ay, ganon.
Oo. Kaya nasabi ng girl, wow, sana all may jowa. <laughs>
<laughs> Ano yun? Funny.
Sana all may jowa. <laughs>
<laughs> Parang ano pa lang no, yung magjowa na ano, pag nagliligawan, no? Mga ganon lang.
Sana all.
Tapos pagka ano na yan, mamanhikan na yan, si boy.
Oo.
Nako.
Sana all may jowa.
Uy, magkamanugang ka na. Charot.
Ayan, tapos na naghimay ng malunggay at alugbati.
Yung alugbati.
Eh, tapos na.
Ihalo mo na yan dyan sa malunggay.
Dito?
Oo.
Hugas na ba to?
Hugasan pa yan.
Eh, bakit pagaluin mo?
Ha?
Paano, paano maugasan yan?
Hugasan pa rin naman yan. Dito.
Ay.
Sila.
Nakaano na ba ako? Ay.
Ilang minutes na yan?
6 na.
I-upload mo agad para makita mo. May sponsor na yan. Oo. Puno na yung ano ko.
Uwi na ako.
May sponsor na agad yan.
Charge ko muna yung...
Nandiyan na sila. May nagpuput na.
Bye! Luto muna ako, ha?
May nagpuput na. Kaso mamaya na pag matapos. No? Mm-mm. Kasi ang hirap-hirap mag ano. Dito ko pa ilagay. Lagyan natin ng ano, yung piniritong isda na ihalo ko at saka chicharon. Ito na yung durugin ng isda.
Bakit?
Chicharon. Pwede na yan para makain nila. Chicharon. Mamaya ang chicharon. Ala! Ulo. Langya naman to eh. Oh. Malunggay at sa aka alugbati. Yun. Ulam sa mga may... Sino ba tayo kami? Sino may-ari yan?
Ayan, nagpaksiw ako ng... Ano tawag dito to?
Sabi na lang.
Nagpaksiw ako ng tulingan, mga kariyos.
Kanina na ito. Akala ko sa akin. Mamaya na ako ka.
Ako ng isang piraso.
Ihalo ko na ito.
Para doon sa aming pusa. Matching niya ay gulay. Ah, diba? Ang sarap.